Amoy maasim na usok ang umaga sa kanto ng Vimapa. Yung singaw ng diesel na humahalo sa alikabok at pawis ng nagmamadaling lungsod. Nakahinto ang jeep na may pintura ng pula, berde at dilaw. Nakasulat sa gilid ang Santa Mesa. Sa loob, nagsiksikan ang mga pasahero. May lolo sa sombrero. May aling may bitbit na bayong. May estudyanteng nakaputing polo. Sa estribo, kumapit ang batang si June. Payat, kupas ang polos at may bahagyang amoy ng usok sa damit na parang bagong galing sa ihawan. Kakagaling niya sa ginibaang barong-barong sa gilid ng riles kung saan nagliyab kagabi ang tumpok ng basurang tuyong dahon. Buong magdamag silang nagbantay ng apoy ni nanay upang hindi kumalat sa kapitbahay. Nagsindi siya ng kumot para maitaboy ang usok kaya kumapit ang amoy sa balat. Pag-akyat niya sa jeep, nagkunod agad ng ilong ang ali sa harap. "Ay, amoy usok!" Pabulong pero matalim. May sumunob na sulyap ang estudyante, saka nagkomento ang lalaking katabi. "Boss, baka masunog ang baga natin dyan." Pinihit ng driver ang side mirror at sinipat si John. "Anak, sa susunod na lang. Bawal dito ang amoy sunog. May hika pa yung isang masahero." Inikot ni June ang barya sa palad, 5 piso lang. Malayo sa minimum. "Kuya, pakiusap. Isang sakay lang po. Ihahatid ko lang po tong reseta sa health center. May ubo po si Bunso." Sumundot ang matigas na buntong hininga mula sa likod. "Baba na lang, bata," sabi ng isang pasahero. "Hindi kami makakahinga." At iyon na, bumaba si June. Magaan ang paa, mabigat ang loob. Sa gilid ng kalsada, kinuyom niya ang reseta at doon bumigay ang luhang kanina patawid. Humarurot ang jeep. Naiwan si June sa lumulutang na usok, parang likaw ng panaginip na hindi madampot. Umupo siya sa gilid ng waiting shed at mahigpit na hinawakan ang papel. "Bakit ba ako amoy usok?" tanong niya sa sarili, bagaman alam niya ang sagot. Kasi kagabi, siya ang nagliyab ng kahapon para hindi magliyab ang bahay. Dinukot niya ang isang lumang face mask na may sira ang garter at isinuot, nagbabakasakaling gumaan ang tingin sa kanya.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sa di kalayuan, huminto ang puting pick-up na may logo ng City Hall. Environmental Services. Bumaba si Mang Luis, mid-30s, nakaputing kaki, may patch sa bulsa at mata na sanay tumingin sa usok bilang kaaway at sa tao bilang kaibigan. "Bakit ka umiiyak, iho?" Tanong niya, bitbit ang clipboard. Tinanggal ni June ang mask at iniabot ang reseta.
"Panebulize daw po si Bunso, pero pinababa po ako. Amoy usok daw." Tumingin si Mang Luis sa kalsada, sa kulay abo ng umaga. Sa jeep na sunod-sunod ang usad. Sa mga mukhang sanay na magreklamo sa baho pero hindi sanay magtanong kung bakit may amoy. "May training kami ngayon," bulong niya. Ngumiti. "Pero mas mahalaga to." Pinaupo niya si June sa passenger seat at sumakay sa tabi ang dalawang staff. "Sir, may assessment pa po tayo sa barangay hall," paalala ng isa. "Oo," sagot ni Mang Luis. "Eto na yon." Binuksan niya ang likod ng pick-up. Naroon ang mga kahon na may tatak na air purifier. May libreng face mask sa ibabaw, may manual sa loob. Pilot program iyon ng lungsod para sa mga health center at ilang public utility vehicles, kung papayagan at kung may maglalakas loob mag-umpisa. Bumalik sila sa kanto kung saan pinababa si June. Sa eksaktong sandaling iyon, huminto uli ang parehong jeep sa harap ng estero para magsakay. "Kuya," tawag ni Mang Luis, nakangiting may kaparusahan ng araw sa noo. "Pwede bang istorbo sandali?" Napataas ang kilay ng tsuper, saglit na nagduda. "Bakit po, sir?" "Ako po si Luis, Environmental Services. Pilot po ng lungsod. Libreng air purifier para sa rutang may heavy particulate sa oras ng rush. Kailangan lang namin ng unang jeep na papayag." Tumunog ang halos sikbing tawa ng isang pasahero. <laughs> "Libre! Sa hirap ng diesel!" "Libre," sagot ni Mang Luis. Mahina pero buo. "At may kasamang mask para sa pasahero tuwing peak." Bumaba si June. Yakap ang kahon, nanginginig ang labi. Walang rehearsal ang sandaling iyon. Ang mga mata sa loob ng jeep na kanina ay nakayuko sa reklamo, biglang nag-angat sa gulat. "Ikaw yung bata," bulong ng ali na unang kumunot ang ilong. Hindi binalingan ni June ang hiya. Umusad siya palapit sa driver at maingat na iniabot ang kahon. "Kuya, para sa ruta niyo po. Para hindi na po kayong mahilo sa usok. Para hindi na po ako amoy usok." Napatigil ang driver, si Manong Berto. Parang may pinindot sa loob na matagal nang ayaw gumana. Kinuha niya ang kahon, umubo, at saka natawa sa hiya. <laughs> "Anak, pasensya na. Inuuna ko kasi minsan ang pagod ko kaysa paghinga ng iba."
Umikot si Mang Louie sa likod ng jeep. Kumabit ng bracket sa may kisame. Naglatag ng maliit na power inverter sa ilalim ng upuan at ipinaliwanag sa mga pasahero. Hindi nito kayang burahin ang lahat ng dumi sa hangin, pero kaya nitong humatak ng particulate at amoy. May HPEA filter sa loob. Pag sira, tawagan niyo lang yung numero na to. Tinuro niya ang sticker sa gilid. At ito, sabi niya, iniabot ang halong maliit na may mga mask. Libre! Galing sa nag-donate, nagbebentang gulay sa palengke, nag-ambagan ng asosyasyon nila. Tahimik ang jeep. Sana may marami kang kopya. Ganyan ang nakasulat sa mga mata. Sa dulo ng upuan, nagsalita ang lolo sa sombrero. Anak, halika. Tumabi si June. Hawak pa rin ng reseta na parang basag na plato na handa pa ring maglaman. Pasensya na kami, sabi ng lolo. Nalilimutan naming tao ang nasa likod ng amoy. Tumango ang ale. Gumuhit ang awa sa kanyang noo. Bata, pasensya ha. Ako yung unang kumunot ang ilong. Ayos na po, sagot ni June, hindi na nanginginig. May hika ba ang kasama ninyo? Sa amin po kasi si Bunso. May hika ang apo ko, kaya ako nag-iingat. Pero mas dapat pala akong magtanong bago mahiya para sa iba.
Pinindot ni Manong Berto ang switch. Kumagat ang ilaw, humuni ang purifier, hindi malakas, hindi maingay, parang pinakamaliit na electric fan na may kanyang sariling pangarap. Sa loob ng 30 segundo, nagbago ang amoy ng jeep. Hindi na amoy sunog, amoy ng hangin na may pagkakataong huminga. Oh, ayan, tawa buntong hininga ni Manong Berto. Parang may pine tree sa Baguio. Natawa ang mga pasahero, hindi sa biro, kundi sa kaliwanagan ng sikmura. Sino nagbigay? Tanong ng estudyante. Siya, sagot ni Mang Luis, itinuro si Jun. Si Jun ang dahilan kung bakit kami huminto. Bakit? Tanong ng ale, nakapamaypay na ngayon, hindi na pangsaway, kundi pang-aliwalas. Kasi pinababa niyo siya, sagot ni Mang Luis, diretso pero walang panghusga. At minsan, ang tamang tugon sa pinababa ay hindi galit, kundi pag-angat, kasama ng buong jeep.
Sinuksok ni June ang reseta sa bulsa. "Kuya," sabi niya kay Manong Berto, "babayaran ko pa rin yung pamasahe." "Oy," saway ni Manong Berto, "ikaw ang dahilan kung bakit babango tong ruta. Ikaw ang VIP ngayon. Board ka rito, libre ka habang umaandar tong purifier." Nag-abot si Mang Luis ng dalawang face mask kay June. "Para kay Bunso," ani niya. "At sa'yo, hindi dahil di ka dapat amuyin, kundi dahil may karapatan kang huminga." Tumango si June at sa unang pagkakataon ngayong umaga, humugot siya ng hangin na hindi tinagasok ang dibdib. Sa gilid ng kalsada, may mga taong napatingin, may mga batang kumaway. Ang ilang pasaherong nasa sumunod na jeep ay tinawag si Mang Luis. "Sir, sa amin din. Isang unit lang nadala namin ngayon, pero may hotline. Kung gusto nyo, magpirma kayo ng community request. Ang lungsod maglalagay, ang Drivers Association mag-aambag sa kuryente, at lahat tayo mag-aambag ng respeto." Pag-andar, tumabi si Mang Luis sa bangketa, sinipat ang purifier na kumikislap sa loob. Umupo sa tabi niya ang dalawang staff, parehong pinagpapawisan kahit may lilim. "Sir," sabi ng isa, "ang ganda ng nangyari." "Hindi ganda ang tawag dyan, kundi aral." Nilingon niya ang mga pasahero, ang ale na kanina ay nakakunot, ngayon ay nakangiti kay June. Ang lolo na humihimas sa balikat ng apo, ang estudyanteng tahimik na kumuha ng mask, nagpasalamat sa bata sa pamamagitan ng titig. Pag nakita ng tao ang epekto ng pag-angat sa isa, gustong-gusto nilang makisakay. Bago bumaba si June sa tapat ng health center, tumayo siya at tumingala sa kisame ng jeep. "Kuya," sabi niya kay Manong Berto, "paglaki ko, ako naman ang bibili ng filter para dito." "Sige, pero sa ngayon, ikaw ang konduktor ko. Turo mo sa pasahero kung saan ang libreng mask." Tumawa ang jeep muli, hindi sa bata kundi kasama ang bata. Lumipas ang ilang araw, kumalat ang chismis na mabuti. May rutang may purifier, may batang amoy usok na hindi pinabaon sa hiya, kundi pinabaon sa tapang. Sa tindahan sa kanto, may nakapaskil na pirmahan ng mga pasahero at driver, humihinga ang Santa Mesa. Sa City Hall, nagdagdagan ang pondo ng pilot program. Sa bawat pagkabit ng purifier, may maliit na sticker na "Pinasimulan ni June." At kung babalik ka sa kanto ng V-Mapa sa isang umagang kasing sikip ng dati, mapapansin mo pa rin ang usok sa kalsada at ang galaw ng jeep. Pero sa loob, may tunog na tila diwa ng lungsod na natutong humingi ng tawad at tumanggap ng pagkakataon. Huni ng maliit na makina, kaluskos ng pakete ng mask at halakhak ng batang minsan ay pinababa. Ngayon ay sinasakay ng isang ruta na natutong magbukas ng bintana hindi lang para sumingaw ang init, kundi para pumasok ang pag-asa.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba.
Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!